Yun oh. Magandang buhay mga kalayas. Yan, samahan niyo ako. Tayo ay mamamalengke. Tara, let's go! Ano mga kalayas, naglalakad pa rin tayo ngayon. Lalakad pa rin ako hanggang ngayon. Ayan tayo. Ating mga uh,
Ay,
ito mga kalayas, meron tayo dito. Naghahanap tayo ng parada ng bus at tayo sasakay na. Ayan. Ayun, mga parada ng bus doon. Ayun, parada ng bus. Dito tayo. Antay tayo ng tres minutos mga kalayas, tres minutos.
Metro Tarragona.
Ayan tayo. Ayan, dito na tayo sa Plaza España. Ayan. Ito, Plaza España. Dito sa amin sa Barcelona, Spain. Bibili tayo dito ng gulay mga kalayas. Bili tayo dito ng pangpakbet mga kalayas. Ayan, oh. May ampalaya dito. Bili tayo dito.
Pala. Labas. Ito na mga kalayas ang ating papakbet. Kompleto ng ating gulay. Okay, bayaran na natin. Okay na mga kalayas. Dalawang klase ng ating nabili. Meron tayong pang sigang at meron tayong pampakbet. Mga kalayas, nakasakay na tayo sa bus. Ayan. Pinal na ito. Parada nito, ito na yung pinal na bababaan. Yan sa tapat na yan. Okay, baba na tayo mga kalayas. Andito tayo sa Maria Cristina. Sasakay naman tayo ng tren, ng tram. Doon tayo sasakay. Tayo. Naka-uniform tayo ng pamalengke, ano. Eto. Tayo. Ayan, mga gulay lahat yan, no. Ayan, nakalagay sa plastic. Yan tayo sasakay, pauwi ng bahay.
Destinació Llevant Les Planes. Recorda, veus, agafa. Propera parada, Palau Reial. Enllaç amb metro, línia tres. Propera parada, Zona Universitària. Enllaç amb metro, línia L tres i línia L nou Sud.
Baba na tayo mga kalayas.
Tayo. Uwi na tayo ng bahay mga kalayas. Hindi natin sinakyan. Gabi na, maingay na mga ibon. Hapon na. Ang oras ngayon ay eight thirty-five. eight thirty-five P M.
Lagay natin ang mantika. Ayan. Sasangkutsa muna natin tong karne.
Okay. Bawasan natin mga kalayas ang ating mantika at masyadong marami. Ayan, bawasan natin yan ng kaunti. Okay. Saka tayo magigisa. Uy, pumutok. Saka tayo magigisa ng bawang. Gisa natin itong bawang. Medyo okay-okay na yan. Sunod natin ang sibuyas. Ayan, sibuyas. Okay. Haluhuluin natin ang sibuyas. Isunod natin ang kamatis. Ayan. Tapos lagyan natin ng paminta. Pampalasa. Ayan na. Tapos atin lang yung imemekos-mekos lahat at ayos na yan. Ayan, lagyan natin ng paminta. Tapos susunod na natin, ilagay natin ang ating pampaalat. Ito, bagoong. Ayan, lagyan natin lang yan ng mga dalawang kutsara at kalahati laang. Ayan. Ayos na yan. Tapos sabawan natin ng kaunti. Ayan. Para magkalasa yung ating mga iginisa. Tapos ilalagay na natin yung ating mga gulay. Unahin natin ang kalabasa at saka sitaw. Lagyan natin ng kaunti. Okay. Lalagay na natin yung ating mga gulay. Lalagay natin primero itong kalabasa. Sa amin ito. Itong ano. Ito ayap ito sa amin. Sa inyo ay anong tawag sa inyo niyan? Okay. Ayan na. Natin munang takpan ng kaunti. Okay, ilagay na natin ang sitaw natin. Ito yung sitaw. Ayap sa amin sa Mauban.
Yan. Dagdagan natin ng konting sabaw at nang gusto ko ay may mahihigop o may maisabaw sa kanin. Kaya dagdagan natin ng sabaw. Yan. Ah, ilagay natin itong sili. Ay, rin pampalasa. Ayan. Tapos, ilagay na natin lahat ng ating gulay. Ayan. Ampalaya, ayan, okra. Okay. Tapos, mekos-mekos natin. Tapos, lagay natin itong pampalasa natin. Mekos-mekos natin. Tapos atin ang tatakpan yan. Okay. Atin ang mekos-mekos to, mga kalayas. So, lagay na natin yung talong. Ayan. Nga pala yung mga kalayas ako eh. Dalawang klase ang aking pinakbet. Dalawang klase, kaya lang magkakaiba lang yun. Isa paalat pero isa lang ang mga lahok. Ito rin yun pero magkaiba lang sa nilalahok. Ayan. Ngayon kasi, ang inilahok ko ay itong ano, bagoong na alamang. Ayan. Pero minsan, malimit, pag naggaganto ako, ang lahok ko ito. Bagoong na balayan, yung fish sauce. Yung ano, yung isda. Ayan o, bagoong. Kaya dalawang klase ang aking inaano. Pero ngayon, ito ay alamang. O yun, okay na mga kalayas. Ayos na to. Mm, malabsak yung nabili kong ano. Uh, sarap ng amoy. Luto na to. Kalabasa, ayos na ayos na to. Hmm, bango. Yan na mga kalayas, ang ating pinakbet na bagoong alamang, ang ating pangpaalat. Tapos na ang ating menu ngayon, ang ating lutong ulam. Adios! Okay, eto na ang ating finished product na pinakbet sa bagoong sa alamang. Ayan. Bagoong na alamang ang ating inilagay dyan.
Ah, maya atin ang matitimusan yan.